10 kilong bigas!
Thank you! Thank you, Pinoy! Balot na sibuyas! Bote ng mantika! Isang
Bantay na eh!
Kapag ganyan nyo, may dumano sa puti, ibig sabihin, kain kayo sili. Okay. Ha? Kahit konti lang, ganun lang. Okay? Nasa mo, ah. Okay, meron na agad na 15 pieces na.
Thank you! Thank you, Pinoy!
Isang balot na sibuyas! Isang bote ng mantika! Hoy!
10 kilong bigas!
10 kilong bigas! 5 kilong bigas! Ay, isang tapa! Wala pa na kayo ng sili, ah. Isang balot na sibuyas! Yes! Oh. Yes. Saan ba ako? Siomai! Okay! Meron pa, meron pa. 15 pieces na eggs. Isang
Bantay na eh!
Isang kape! Hoy, sili! Sili, sili! Mystery box! Mystery box! Mystery box! Ay! Sili, sili. Ano ang natin? Oh! Sandaig na bangus! Sandaig na bangus! Sandaig, oy! Isang boteng mantika!
Kettle.
Kettle!
50 pieces na egg.
Wow! Putang eh.
Sabi, wala na pala na. Joke lang. Isang tray na egg. Napakaswerte naman ito. Bigas na lang, bigas na lang. Bigas. Bigas.
Bigas pa, sabi ko bigas.
Isang sisig.
Walang laman tayo, pre.
Saan ba kayo Ay, bigas.
Bigas? Bigas.
Sili, sili. Ay! Pinoy Diskarte. Oh, sili, kain sili. Oh, fruit cocktail. Oh, isang fruit cocktail.
Thank you.
Sir Siomai. Wala, okay, next. Oh, isang kape, tangi. Kape, kape. Oh, kape.
Oh, kape.
Kita mo talaga ang kaligayahan at kasayahan ng mga kasama ko dito. Dahil sa ganitong paraan ay talagang magiging masaya lalo pa ngayon magpapasko. Kung mapapansin nyo, ito talaga yung aking ginagawa. Yung pangunahing pangangailangan ng mga OFW, yung bigas, sibuyas, at saka itlog. Kaya niya, naman.
Uy, meron pa ito, oh, parang ganahan tayo.
<laughs> Ayan, meron tayo Oppo A78.
Saan ba yan? Saan ba yan?
Wala namang bawang dito eh. Hindi, may bawang dyan. Ikaw ay isang solid followers ng Pinoy Diskarte. Oo, ikaw. Pag napanood mo tong video na to at na-share mo, pwede kang manalo ng GCash. Merong pamaskong handog si Pinoy Diskarte para sa inyo. Meron kayong share nito at napanood nyo ito, isa ka sa pwedeng manalo ng GCash. December 28 ko po i-announce. Marami pong salamat sa lahat ng supporters, sa mga manonood ko palagi ng Pinoy Diskarte sa mga vlog ko. Lahat nga ng kasali dito ay nakakuha, kaya naman lahat dito ay hindi na zero. Kaya naman Merry Merry Christmas and Happy New Year sa lahat at sa ating lahat. Maraming salamat din sa 114K followers kay Pinoy Diskarte dahil sa inyo nakuha ko tong dreams na ito. Sana wag niyo ako sukuan. Sana hanggang dulo ay kasama ko kayo. Marami pong salamat. Tumatanggap din po ako ng mga sponsor para marami tayong matulungan at mabigyan ng mga OFW na katulad natin. Tulad nila na mga bago lang dito sa Saudi Arabia. Swerte ng mga anak ko. Ako. Salamat, Diskarte. Salamat.
Aba, nakabigas ka din. <laughs> Dahil mo itlog ah. Sige. Thank you, maraming salamat, maraming salamat. Sige, ayan. Sige, maraming salamat sa inyo. Oh, nakabigas na tayo. <laughs> Sige, bro, ingat ka. Salamat. Wala akong pagkain, eh, sorry, walang budget. Sige, sibuyas. Medyo inano ko. O paano, hanggang sa muli, marami marami pong salamat. Ingat, God bless Lord, marami pong salamat sa blessings. Dahil nakakatulong tayo kahit papano.